Hello guys, siya si Marnel at nakatira sa Matnog, Sorsogon. Isa siyang nanay na mayroon tatlong anak. Nag-message siya sa akin tungkol sa kanyang partner dahil ayaw na sa kanilang mag-iina makisama. At ito ang kanyang message. Sabi ni Marnel, "Good morning Sir Cesar. Naisip ko na po kung anong tamang gawin. Baka po pwede na lang tulungan mo na lang ako sa pamasahe na lang namin mag-ina papuntang Batangas. Uwi na lang ako sa amin sa Batangas." Yun ang message niya. At sabi pa nga niya, ang hirap po pala talaga pag nasa ganitong sitwasyon. Yung tipong ginawa na niya ang lahat ng sakripisyo niya, lahat ng ginawa niya bilang partner at bilang ina, bali wala lang pala. At tinanong niya na kung pwede magkasama na sila ulit. Ayaw na daw ang kanyang partner, kaya nakapag-desisyon na siya umuwi sa Batangas kasama ang tatlong anak. Yun guys, ang hirap pag mayroong isang umayaw sa isang relasyon. Ito ang kanyang mensahe.
Hello po, si Cesar. Ah, tagal po bago po ako nakasend po ng video, pero gusto ko po sana mag-aya po ng danon para po makapag-umpisa kami ng mga anak ko, makauwi po sa amin, para doon na lang po namin ituloy yung buhay namin dahil nga po sa nangyari. Sobrang masakit po kasi yung nangyari po sa akin. Nahihirapan po ako umusad talaga. Kaya humingi na po ako ng tulong, pamasahe po ng kung may, may maitulong pa po para po sa kahit po kaunting negosyo namin. Ang umpisa po namin mag-iina. Para naman po kung hindi man po magbigay ang ama ng mga anak ko, meron po akong alam na pagkukuhanan. Sir Cesar, salamat po na kahit medyo late po yung pag-video ko. Sana matulungan mo pa rin po ako.
Yun po yung gusto ko po sana mangyari, yung makaalis po kami dito kasi kung nandito po kami sa bahay, nadidepress po talaga ako. Marami po ako naiisip na gusto kong gawin. Natatakot po ako sa mga susunod na araw, baka kung ano na po yung magawa ko. Kaya po sa hingi ko po ng tulong. Ang, ang hirap po kasi ng ganito. Sobrang hirap po. At ngayon alam ko na yung pinagdadaanan ng mga babae na may mga nagluloko yung mga partner nila. Ang tanging ginagawa ko na lang po, mag-pray na lang, mag-pray. Sana gabayan pa rin ako ng Panginoon sa mga ginagawa ko. Sir Cesar, hoping po na matulungan mo pa rin po ako. Salamat po. Saka ko na lang po ikukwento yung buong detalye po kung bakit po nangyari.
Sa tulong po ng Cesar Garalde's Vlog, ito sila ngayon, ready na sila papuntang Batangas. Ito ang mahirap na sitwasyon, yung maliliit pa ang mga anak, tapos magkahiwalay ang isang uh, magkarelasyon. Kawawang mga bata. Kaya ito, sundan natin si Marnel papuntang Batangas. Hanggang dito na lamang at abangan na lang natin ang susunod niyang video. Salamat sa panonood.